Tuloy na natin dito.
Ano ba nangyari?
May statement ka ba?
Oo.
Anything? May gusto ka ba sabihin?
Ano ko muna. Thank you, sir.
Patay ang 43 anyos na lalaki nang umano'y pagbabarilin ng dating aktor na si John Wayne Sace sa Pasig City nitong Lunes, Oktubre 28. Inaresto ng pulisya ang dating aktor na si John Wayne Sace dahil sa umano'y pagpatay sa kanyang katropa sa Pasay City. Ayon sa ulat, kinumpronta saka binaril ni John Wayne Sace, 35 taong gulang, ang biktima sa Feliciano Street, Barangay Sagad, Pasig City noong Lunes ng gabi. Limang basyo ng bala ang nakuha ng mga investigador sa crime scene. Dead on the spot ang hindi pinangalanang biktima dahil sa tinamong apat ng tama ng bala sa katawan. Tumakas ang aktor makaraan ng insidente pero kalaunan ay nahanap sa isang motel sa lungsod. Ikinulong na sa Pasig City Police Headquarters si John Wayne na itinuturing ngayong pangunahing suspek sa pagpaslang. Magkaibigan di umano si John Wayne at ang biktima bago nagkaroon ng matinding alitan. Hindi na idinitalye ng pulisya ang ugat ng pagpatay. Napanood si John Wayne sa iba't ibang palabas ng ABS-CBN, kabilang na ang Once Upon a Time, May Bukas Pa, Guns and Roses, at Forevermore. Kinilala din ang husay nito sa Metro Manila Film Festival noong 2002 sa pelikulang Dekada 70. Nakulong na noon si Sace na aminadong nalulong sa droga. Minsan na rin siyang nag-viral ng mamasukan bilang street sweeper o tagawalis at linis ng kalsada nang lumamlam ang kanyang karera sa showbiz.